Nagdiwang ng Pasko sa Malacañang si Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na pagkakataon daw ang Pasko sa pagtulong sa nangangailangan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Isabuhay ang tunay na diwa ng Pasko. Iyan ang paalala ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipino ngayong Christmas Day.
Buksan po natin ang ating mga puso at ang mga tahanan upang maipadama natin ang pagmamahal at saya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa lubos na nangangailangan.
Ayon sa Pangulo, maipararamdam daw ang tunay na diwa ng Pasko sa pamamagitan ng pag-unawa, pagkalinga at pagtulong sa kapwa. Sa hiwalay na Christmas message, ipinaalala niyang higit sa selebrasyon, pagkakataon daw ang holiday season sa pagtulong sa mga nangangailangan gaya ng mahihirap at may sakit. Ang taong tumutulong, inihalintulad niya sa isang parol.
Sa pamamagitan nito, tayo ay nagsisilbing parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay at liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas. Muli, isang maligayang Pasko po sa inyong lahat.
Ayon sa palasyo, sa Malacañang Palace nagse-celebrate ng Christmas si P B B M. Una nang binuksan sa publiko ang palasyo para sa simbang gabi at mga nais na sumakay sa rides at mag-food trip. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.